Kasi uh, lagi nating sinasabi sa Department of Justice na masyado nyong uh, uh, pinaprioritize si uh, si Bantag, si Teves, lagi na lang ganun for the past half of half a year. Sila na yung uh, talagang uh, tinatarget natin. Pero itong kaso na to, eh, hanggang ngayon wala pa rin kayong uh, nagagawa. So eto na. Missing sabungeros, nahuli na at long last. Pero meron pa rin mga uh, tumataas ang kilay doon sa uh, timing ng pagkakahuli dito sa mga to. Tila mo daw eh parang may uh, naaamoy silang hindi maganda. Ano yung hindi maganda naaamoy nyo? Tingnan nga natin, kayo talagang hirap nyo pasayin ha. Nung hindi nahuhuli, galit kayo. Nung nahuli, galit pa rin kayo. Ay nako.
Sagot ng pulisya ang pagdududa ng ilan sa timing ng pagkakaaresto sa ilang suspect sa pagkawala ng ilang sabungero na nangyari kung kailan na
Hoy, magandang gabi sa tropa ni uh, Toto Causing na si Dan Chan, na si Brothers Travelers Vlog. Uh, welcome sa ating channel. God bless you. Ayan ha, si Brothers Travelers, uh, ang solid uh, bantag supporter natin, na solid na solid. Oo, grabe. Dapat isama sa demanda ni Causing to eh. Ito mga kaaway ni Causing eh.
nakaatras na ang witness at ang ilan pa sa mga complainant sa kaso. Narito ang aking eksklusibong pagtutok. Bago sa timing ng pagkakaaresto sa ilang suspect sa pagkawala ng ilang sabungero na nangyari kung kailan nakaatras na ang witness at ang ilan pa sa mga complainant sa kaso. Narito ang aking eksklusibong
Yun ang pinakamasaklap no. Kung kailan umatras na yung mga complainant, dun pa nahuli yung mga uh, tawag dito, yung mga di umano eh, sangkot doon sa kaso. Anong ibig sabihin niyan? Kung kailan wala na yung kaso, doon pa kayo nakahuli ng suspect. Samantalang doon sa kaso ni Teves tsaka ni Bantag, nahuli nyo na kagad yung suspect, wala pang kaso. Tapos na hatulan na kagad, wala pang ang kaso. Ay nako. So sige, pakinggan natin to. Mag, ma, medyo ma- nakakalungkot to kasi sa tagal na nung kaso. Ilang taon ba naman? Dalawang taon na yata inabot. Tatagal na nitong kaso mga bossing, nawala na ng pag-asa yung mga nagdemanda. Kung kailan nawalan ng pag-asa yung mga demanda at umurong na sila, putya, dun pa nila nahuli. Basta, pero sasabihin lang naman nila dyan is ano, uh, better late than never. Pero meron din kasabihan na aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Eh yun, patay na yung kaso. Eh, ano pang gagawin natin? Iilan na lang yata yung ano, yung uh, nagdidemanda.
pagtutok.
Bago ang maaksyong pagdakip na ito sa mga gwardiya ng Manila Arena na wanted sa kasong kidnapping at serious illegal detention ng ilan sa mga nawawalang sabungero, kulang dalawang buwan muna raw minanmanan ng P N P C I D G ang galaw ng mga suspect bago ang mismong surveillance naman sa tinataguang bahay. Bukod sa pagpapalipad ng drone, nagtanim din sila ng surveillance team sa target area.
First week ng September, meron na kaming good break. In the course of the surveillance, meron kaming nahagip na kamukha, parang gano'n.
At sa eksklusibong panayam ko, ikinuwento ng Regional Chief ng C I D G Calabarzon na
Antakin mo ah. Antakin mo. Kita mo, magkakasama sila nahuli sa isang lugar. Puta, ang tatanga naman itong mga to. Magkakasama silang nahuli sa isang lugar. Pucha, sabi ko nga sa inyo, mga gwardiya lang to ah. Yung kay Teves, yung sampo, mga special action force. So, kumbaga, ano yun? Stealth yung mga yun. Hindi mo, hindi magpapahuli ng buhay, nahuli nila kagad. Nang walang drone, nang walang surveillance camera, nahuli nila agad. Pero ito, mayroon pang mga drone, may mga surveillance camera na parang cellphone lang na hinagis sa kalsada. Oo, Diyos mio, ayun, at uh, nahuli na nga nila. Mapapaisip ka talaga. Kumbaga, eh, uh, sobrang galing naman ng uh, humawak nitong ano na to.
natumbok nila ang pinagtataguang bahay ng mga gwardiya sa Parañaque matapos ikinanta ang mga suspect ng ilan nilang malalapit na kaibigan.
Above middle class na subdivision, no? Uh, highly fenced, hindi mahirapan kaming mag-validate kung sino talagang nandun sa loob. And of course, we have to consider also the security para mapag-plan kami kung ano yung mga security, possible security threats na na sasalubong sa amin.
Unang nakuhanan ng litrato sa surveillance operation na lumabas ng property ang mga wanted personality na sina Glear Codilla at John Ray Consolacion. Si Mark Carlos Zabala naman, nasundan ng mga otoridad at nakuha ng pagala-gala pa sa isang shopping mall. Huling nasundan ng mga otoridad si Julie Patidongan alias Dondon na nakuhanan habang sakay ng isang sasakyan. Siya ang isa sa mga lalaking nakuhanan ng video kasama ng nawawalang si Michael Bautista habang nakaposas ang huli at naglalakad palabas
Ayun ang problema, hindi ba? Dinismiss na ng korte itong ano na to. Itong footage na to kasi hindi daw humarap yung uh, mismong kumuha ng footage. So dahil doon, dahil hindi humarap yung mismong kumuha ng footage, ibig sabihin itong mamang to absuelto na. Sobrang tanga, di ba?
ng sabungan sa Santa Cruz, Laguna noong twenty twenty-one. Farm manager din siya at head ng security
Ano sabi ni Bright Naya, paano magkakasama yung mga yan? Nag-live-in na ba, Boss Dada? Sa, sabi ko nga, siguro sinabi, oh, punta kayo dun sa bahay niyo na, doon kayo magtago. Pero po, nagsabi sa kanila doon sila magtago, yun din ang uhuli sa kanila.
Yun ang masaklap. Oo, ah, kasi 'di ba, usually kapag kaganyan, 'di ba, pugante ka. Pucha, hihiwalay ka sa mga kasamahan mo. Hiwalay ka, hiwalay ka, tata at least talagang uh, meron talagang malaking taong nasa likod nitong uh, krimen na to at uh, isang malaking gambling lord ang nasa likod ng krimen na to, enough or may budget para ilagay sila sa isang mansyon magkakasama. Nagtabaan na nga sila. Mga boss, nakita nyo, di ba?
Sa hiwalay pang Manila Arena. Nagkalid ang C I D G nang may magtimbring makikipagkita si Patidongan sa kanyang mag-ina dahil birthday ng anak.
Isa lang talaga ang alam namin bahay. Bumukod tong si isa. Doon namin na-establish na meron ng isang another safe house. Assumption namin, siguro naghahanap ng privacy.
Ah.
Kasi during that time, his wife and his only child ay nandun.
Eksklusibo ko ring nakaharap kanina ang mga suspect bago sila ipamedical.
Tol, any comment lang, tol? Reaction lang.
Walang gustong magsalita, tikom ang bibig maging sa mga pulis.
We hope for the best that uh, we can get something from it.
Pero sa
Ni Spencer, oh, baka may uh, baka may pa-party sila. Walang hiya naman. Nandito mga solid bantag uh, supporters natin, ha. Oy, kayo ba dadalawin nyo kami kapag uh, napakulong kami ni Causing? Baka mamaya magkalimutan na tayo, hindi nyo na kami kilala pagka nasa ano na kami, ha, nasa ibang uh, lugar na kami, ha.
ngayon ho ba, nagsasalita ho ba? May kinikwento ko?
Uh, it is a ano, confidence building process pa yan.
Panawagan ni Colonel Jack Malinaw, walang sarswela rito. Tugon yan sa duda raw ng ilang kaanak ng mga nawawalang sabongero sa timing ng pagkakahuli sa mga suspect kung kailan nakaatras na ang witness at ang ilan pa sa mga complainant sa kaso.
No bail po yan, sir. Uh, six counts po yan. This is a public crime. Uh, meron pa kami mga ebidensya na pwedeng pagbasihan ng korte later on.
Para sa G M A
Yun na nga ang problema eh. Ang mga pulis natin ngayon may problema sa pag-handle ng ebidensya. Yung akala nyong ebidensyang matibay sa inyo pagdating dun sa korte, palpak eh.